Good morning mga paps! Welcome back po sa ating channel. BertMoto na naman po mga paps. Ngayon ay August twenty ng umaga at magra-ride tayo papuntang Marilaque. Punta lang tayo siguro ng mga bandang Jariels or Marquez Bulaluhan. Nayaya lang tayo ng uh, mga kabatch natin, elementary high school. Pero apat lang naman kaming motor kung sakasakali. Uh, yung isang kabatch kasi namin o isang tropa namin eh may bagong kuha ng motor na Burgman. Yan, shoutout kay uh, paring Yano Walid. Yan, shoutout sa'yo pre. At saka kasama rin natin si paring Brian sa Barburo. Yan, si paring Brian sa Balburo kasama natin ngayon. So tatlo lang kaming pa-travel ngayon ng Marilaque kasi yung isang tropa natin na si paring Marvin Box eh manggagaling na ng Palo Alto. Kasi parang may birthday yata sa kamag-anak niya o sa kamag-anak ni Maring uh, Erica. Shoutout din kay Maring Erica. Uh, doon yata ginanap sa Palo Alto, overnight sila. So kahapon pa yata sila nandun, Sabado. Kaya doon na namin siya kakatagpuin. Doon na siya sasabay sa amin mula Palo Alto. So ingat-ingat lang kami dito mga paps, and then update ko kayo pag malapit na kami kung saan man kami mapupuntang mag-breakfast ride. Yan. Eh, shoutout nga pala kay Boss Toan. Boss Toan na hindi nakasama. Hindi ko alam kasi tulog pa yata. <laughs> Hindi yata nagising. And shoutout din pala, ayan, nagpapa-shoutout sa atin si uh, J M Olesco. Shoutout kay Boss J M Olesco. Shoutout din kay eh, Boss Don Don Seda. Yan, Don Don Seda. Shoutout sa iyo, Boss. And shoutout din kay uh, Ian. Yan, kay Ian Inay. Shoutout sa iyo, Boss. And shoutout din kay, uh, kay ano, uh, <clears throat> nagpapa-shoutout din kasi sa atin to kay Aging, yan. Kay Aging Noceda. Yan, shoutout din sa iyo, Boss. Ano mga Paps, kalalambas lang namin ng ano, ah, uh, pa, paano na kami, pabuso-buso na kami mga Paps. Update ko na lang kayo pag malapit na kami o kung saan man kami magbe-breakfast ride, no?
Yan, so tatlo lang kaming riders ngayon mga paps. Shoutout kay Paring Yano, Yano Walit, and then shoutout kay Paring Brian Sabalburo. Yan, tatlo kami ngayon na nag-ride, umakyat dito. And then mamaya, meet up namin si Paring Marvin Book sa Palo Alto. Doon daw siya manggagaling. Dito kami ngayon sa Buso-Buso mga paps. Daming riders na umakyat. So, ito yung bagong kuha ni Paring Yano na Burgman. Yan. So, re-review rin natin to mga paps. Uh, kasi ano na to eh, bago na to eh, version three na to ng Burgman eh. Yan, so medyo malaki na yung gulong niya. Then maganda na yung panel niya. Next time, ah, uh, i-ano natin to, i-re-review natin to. So, ang dami nag-rides ngayon mga paps. May grupo ng C F Moto ako nakita dito sa side na to. Makikita ninyo, puro C F Moto yan mga paps. Buso-buso shell, jingle-jingle lang kami, then let's go na kami. Ah, baka next stop namin is ano na, ah, mano ka na para yosi-yosi lang. So chill chill ride lang kami dito mga paps. Kaya balikan namin kayo pagka nasa mano ka na kami mga paps. <laughs> Alright mga paps, kasama na namin si Paring Ambo, Marvin Books. Nagkita namin dito sa Palo Alto. Then, akit na kami. Punta kami ngayon ng Manukan. Tambay muna ng Manukan saglit. Tingin-tingin sa mga banking-banking doon, mga naglalaro-laro. Then diretso kami kung saan kami magbe-breakfast ride mga paps. Daming umakyat. Palibasa holiday bukas. So chill-chill ride lang tayo. Kasi nga bagong labas pa lang ni paring Yano yung Burgman niya. Then first time yata umakyat ng Marilaque ng nakamotor, kaya chill lang tayo dito mga paps. Hindi ko sila makuha ng camera. <laughs> Kasi kasi nisenyas ako muna. Ayaw na muna na itong nasa likuran ko na si paring Brian. Isenyas ako siya muna para makuha lang ko sila ng camera eh. Tuloy, laging ako lang dito sa unahan, wala na sila kuha. <laughs> Mamaya, senyasan natin pagka diretsuhan mga paps.
Yan na mga paps. Kakatapos lang namin tumambay ng manukan. Akyat na kami. May bagong kainan dito sa may Regina Rique. Baka doon na lang kami pumunta kasi yung isang kasama namin na si paring Ambo, eh, kailangan mga alas nuwebe makabalik na raw siya ng Palo Alto. Meron kasi silang celebration sa Palo Alto. Ah, talagang sumabay lang din siya sa amin para makasama nga natin mag-ride. Dito tayo sa ulihan para makuha natin sila. Kanina nasa unahan ako, wala silang kuha. <laughs> Ito, nasa harapan natin si paring Brian. Yan si paring Yano. Tapos si paring Ambo ang pinauna natin. Para makuhaan lang natin sila rito. Daming umakyat ngayon mga pops. Ay baka sa Sunday and holiday tomorrow. Chill chill ride lang tayo dito. Para ma-enjoy natin ang view. At ma-enjoy natin ang ride. So mamaya doon sa pupuntahan natin, alam ko bagong kainan lang yun. O hindi man bago eh, bagong kakainan natin dito sa Marilaque. Dito lang tayo sa side ng kanan. Kasi matutulin yung mga nasa side ng kaliwa eh. <laughs> Alalay lang tayo rito. Mukhang okay naman pala na rin magmaneho si paring Yano eh oh. Nakakasabay naman eh.
Ayan, apat kami ngayon mga paps. Ang medyo nag-traffic dito kasi may mga sasakyan na pumapasok. Dami na rin mga tindahan dito ngayon sa Marilaque. Mga gilid-gilid. Ingat-ingat lang. Ang kasama nating motor ngayon mga paps kay paring Amboy is Yamaha Mio M X I. And sa kasama natin si paring Yano, naka Burgman, Suzuki Burgman version three. And kay paring Brian sa Balburo is Yamaha Mio Soul. And syempre sa atin is G P R two fifty Explorer. Lambingan Hills mga paps. Ayan, mga madalas puntahan ng mga mag-boyfriend, girlfriend, mga mag-asawa. Kung gusto nyo, pwede, pwede kayo pumunta dyan, Lambingan Hills. Parang park siya. Daming rambutan. Masarap lang din yung ganitong takbuhan kasi tipid sa gas. <laughs> Hindi yung ataw ng ataw. Kanina pa yung gasolina natin, oh. Doon pa lang to sa baba. three bars eh, oh. Hanggang ngayon, nandito na tayo sa lambingan. Nilagpasan na natin lambingan eh. three bars pa rin tayo eh, oh. Ang dami natin mga nakasabay na chill ride lang din sila, oh. Ini-enjoy lang din nila yung view ng Marilaque. Shoutout nga pala, ha, sa nagpapa-shoutout sa atin. Kay Armageddon Noceda, kay J M Olesco, kay E, kay Ian Inay, Kay Agig Noceda. Shoutout sa inyo mga paps. And syempre, shoutout din kay ano. Lagi nagpapa-shoutout naman to. <laughs> Hindi nga siya nakasama mo ngayon mga paps kasi hindi ko alam, baka tulog pa kanina. Kaya nag-message ako sa G C namin, hindi sumasagot eh. Kay Boss Tohan, yan. <laughs> Ng Team Alaws R F. Sayang, Boss Tohan, hindi ka nakasama. Three Spring Mountain Park mga paps. Yan, yung mga madadaanan natin dito sa Marilaque. Babanggitin natin para sa inyo. Cafe Rosel, yan. Dami nagtitindang mga rambutan ngayon dito mga paps. Mga panahon talaga ng rambutan ngayon, tsaka lansones. International Place Leadership College. Oh, may college na rin pala dito ngayon sa Marilaque ha. Ewan ko kung eskwelahan talaga yon. <laughs> Binasa lang natin. Tanay Highlands mga paps. Yan. Tanay Highlands. Suabe lang, suabe lang. Mountain Resort Hotel and Conference Center. The Sierra Madre Resort. Dami ng kainan dito mga paps. Pasyal na lang kayo dito pagka may time kayo, lalo na't holiday. Martesem. Yan, nasa Martesem na tayo mga paps. Cielo Alto. Tsaka Martesem. Jillian Marie.
Tanay Viewpoint. Cafe Caterina mga paps. Wendell Alfresco. <laughs> seven forty-three. Babalik ba si paring ang bunang alam? Kailangan alas diyes makabalik na raw siya ng Palo Alto. Bagay, baka bakbakin niya na pabalik to. Saka baka mauna na rin sa amin bumalik to. Okay naman na rin pala si paring yan, oh. Onting hasa na lang din, onting sama-sama na lang sa mga ride to.
B N K mga paps! Cafe Drive. Ayan, ang mga mga madadaan rito, mga kai-kainan dito. Kabsat. Ayan, Kabsat mga paps. Ayan mga paps, nilampasan na namin yung Regina Rica. Medyo malapit na rito yung destinasyon natin na kakainan. Papasok kasi yun sa gasoline station. Eto na mga paps. two is two Pares. Yan, bagong kainan yan dito mga paps. Hindi ko alam kung bagong kainan o bago ko lang kakainan. <laughs> Ano pre, dito muna tayo mag-breakfast para makabalik ka rin agad.
Hindi, dapat nga dumiretso na tayo dun sa dulo.
Saan? Tapos pagbalik, tsaka tayo kumain.
Oo. Para makarating ka dun sa ano.
Saan natin dadalhin? Eh, ikaw, inaano ko yung oras eh.
Okay lang, Jariel's Park.
Mag-aalas otso na eh.
Isang oras, nandun na tayo eh.
O sige, diretso na lang muna tayo doon.
Oo, diretso na muna tayo para makarating.
Hanggang saan ba? Jariels tayo?
Kayo, kahit saan, Jariel sa ano, sa Marquez.
O sa ano? O sige.
Mas, oo, mas gusto ko sa Marquez.
Marquez.
Oo, malapit lang naman yun.
O sige. Doon na rin tayo kakain?
Oo.
O sige.
Nagugutom na ba kayo? Oo, di pa naman sila gutom eh. Naiihi ako.
<laughs>
O, pwede naman dyan. Diretso na tayo para
Ah, o sige. Kala ko baka gusto niyo kasi kumain dito para makabalik ka rin agad eh.
Saan ba tayo punta? Sa
Jariels na lang daw. Didiretso pa tayo?
para para marating mo yun.
Ah, para marating ko daw.
Mo dito eh, di ba? Oo.
Sabi ko sa kanila, doon na lang kami kumain sa may <laughs> One two Pares. Para mas malapit. Kasi nga, bukod sa iniisip ko yung oras ni paring Ambo para makabalik ng Palo Alto, nagtitipid ako sa gas mga paps. <laughs> Nagbawasan ito yung barko, naging two boys na lang. Kaya sabi ko, doon na lang kami kumain para malapit. Mabilis makabalik. Kasi nga nagtitipid tayo sa gas mga paps. Baka mamaya pagkakit natin, nagbiblink na to. <laughs> Eh kaso, gusto nila jariels daw eh. Or Marquez Bulaluhan yata ang gusto ni paring Ambo. Kaya Marquez Bulaluhan tayo. <laughs> Pag wala na tayong gas pa uwi, isip-sip na lang tayo sa mga tanggi na ito mga to. <laughs> Nice! Nice yan oh. Yan. Relax lang, dahan-dahan lang. Medyo maalog-alog tong ano ah. Box ni paring Brian ah. Nak, tumahataw din pala si paring Yano pag ganito eh. Ayan, magkurbada, relax. Very good. Very good. Lagi niyong tatandaan mga paps, walang fast corner. <laughs> Lagi ka corner, slow corner yan. <laughs> Kahit nga mga MotoGP, makikita ninyo, di ba? Pag dumaan ng corner, nag-engine brake or nagbabawas, nagre-rev match eh. Di ba? Kasi nga parang medyo bumagal yung takbo nila. Pero talagang mabibilis lang din talaga sa corner yung mga MotoGP.
Pero at least, di ba, nakikita nyo, nag engine brake, nagre-rev match, nagbabawas ng cambio. Ibig sabihin kasi nun, para bumagal din sila sa corner. Kaya lagi niyong tatandaan, walang fast corner. Laging slow corner, mga paps. Tsaka tayo, slow lang talaga tayo. <laughs> Right? <laughs> Slow lang tayo. Naiinip nga yung mga kasama natin sa atin eh. Lalo na nga pala si ano, si shoutout nga pala kay Boss Jeff Manatad yan. May inipin niya kamote na eh. <laughs> Shoutout sa'yo, Boss Jeff Manatad. Ano yun eh? Yung tao na yun, parang laging galit sa kalsada yun. Galit sa silinyador. <laughs> Boss Jeff, magnapanood mo to, yari ka na lang. <laughs> Takbo ka na kasi yun, mga paps. Takbong demonyo. <laughs> Alam mo yung lagi may nag-ahabol. Alam mo yung ano, yung laging kasang hinahabol para maghulog siya. <laughs> Shoutout sa'yo, Boss Jeff Manatad. Shoutout na rin natin yung kumpare natin. Kumpare natin Michael Bitmal. Yan, isa rin yun, buwang rin yung magmaneho, lalo na pagka nakashot, pag may tagay. Tsaka yung kumpare ko rin na ano, buwang din. Si Mark Fontanilla. <laughs> Yan, pag nagsama-sama yung mga, mga ano yan, mga buwang sa kalsada yan. Ang na, tumutuli na rin si Yano kanina eh.
Hindi, sinubukan ko kay ano? Nagamay, nagamay mo na rin eh, no? Kaya pag gano'n naman, pag nagamay mo, ayos.
Oo, pag nagamay mo yun, okay na yun.
Uh, umpisa ka lang naman medyo tatansya dyan. Lalo na yung paalis na pag-start na gano'n. Tatansyahin ko pa yung ano, yung ginanon ko siya.
Pag nakikita mong medyo magkukurbada na, maglaylo ka na.
Oo. Yung ginanon ginanon ko.
Oo, yung kasalubong, blind spot.
Ah. Matik yun.
Ano mga paps, nandito na kami sa Marquez Bulaluhan. Ito na ang in-order namin. Ah, shoutout kay paring Brian sa Balburo, shoutout kay paring Yano Walit. Si paring Ambo, nagtableya lang. Ayan, kasi <laughs> kasi kailangan makabalik ni paring Ambo ng Palo Alto agad eh.
Pare mo, okay ka pa ba dyan? Para di makaulit ng ride.
Oh, para makaulit daw ng ride. So, inubos niya lang yung tableya niya, then lumipad na rin. So, mamaya pa uwi, tatlo na lang uli kami pa uwi. Eh, itong in-order namin sa Marquez Bulaluhan, Bistek with rice. Ah, one hundred thirty pesos. Paring Yano, bistek with rice din. Si paring Brian, ah, Tapsi na baboy.
Kasi baboy.
Yan. So, may time kayo at gusto niyo ng uh, mga kainan dito sa Marilaque, try niyo pumunta dito, Marquez Bulaluhan. Lampas lang to ng arko ng Infanta mga paps. So, paano mga paps? Kain muna kami. Then, uh, may update ko na lang kayo pagka pauwi na kami. Na mga paps, dito kami ngayon sa Devil's Corner. Tambay muna kami dito. Nanood-nood kami dito ng mga naglalaro-laro. Kahit mga ilang minuto lang. Oo. Yan, dito kami nakaparada kung saan pag may umovershoot, salpok yung motor namin. <laughs> So, mukhang walang masyadong ano ah. Walang masyadong naglalaro. Marami lang namimitik. Ayan na. Raider mga paps. Raider ang umahataw. So, tambay-tambay lang kami saglit dito mga paps.